Ang sektor ng agrikultura. Ang agrikultura ay ang sining at agham ng pagpaparami ng pagkain, at ang sektor ng agrikultura ang nagsisilbing primaryang sektor ng bansa. Malaking bahagi ng ekonomiya ay nakadepende sa sektor ng agrikultura. Ang lahat ng sektor ay umaasa sa agrikultura upang matugunan ang pangangailangan sa pagkain at mga hilaw na sangkap na kailangan sa produksyon. May iba't ibang gawain na nakapaloob sa sektor ng agrikultura. Tulad ng paghahalaman, maraming mga pangunahing pananim ang matatagpuan sa bansa. Ang mga pananim na ito ay karaniwang kinukonsumo sa loob at labas ng bansa. Paghahayupan o livestock, ang pag-aalaga ng iba't ibang uri ng hayop para sa produksyon ng pagkain. Pangingisda o fishery, itinuturing ang Pilipinas bilang isa sa mga pinakamalaking tagatustos ng isda sa buong mundo. Ang ilan sa pinakamalaking daungan ng mga huling isda ay matatagpuan sa ating bansa. Ang kahalagahan ng sektor ng agrikultura. Ito ang pangunahing pinagmumulan ng pagkain ng bansa. Pinagmumulan din ito ng mga hilaw na materyales na kailangan ng sektor ng industriya. Nagpapasok ng dolyar mula sa ibang bansa at nagbibigay ng hanap buhay sa maraming Pilipino. Ang mga suliranin na kinakaharap ng sektor ng agrikultura. Ang pagliit ng lupang sakahan. Dahil sa patuloy na paglaki ng populasyon ay tumitindi ang suliranin sa land conversion. Ang paggamit ng makalumang paraan. Ang kakayahang mapataas ang produksyon ng lupa ay higit na makakamit sa pamamagitan ng paggamit ng makabagong teknolohiya. Ang kawalan ng mga maayos na pasilidad at infrastruktura. Isa sa mga dapat na mabigyan ng atensyon ay ang kakulangan sa mga infrastrukturang magagamit ng ating mga magsasaka. Ang pagbibigay ng prioridad ng pamahalaan sa sektor ng industriya na siyang nagpahina sa sektor ng agrikultura. Ang pagdagsa ng dayuhang produkto. Maraming magsasaka ang nahihirapang makipagsabayan sa presyo ng mga murang produkto mula sa ibang bansa. Ito ay bunga ng pagpasok ng ating pamahalaan sa World Trade Organization. At ang masamang epekto ng climate change, kung saan milyon-milyong piso ng halaga ng mga ari-arian at kabuhayan ang nasisira dahil sa pagbabago ng klima. Ang mapanirang operasyon sa pangingisda, tulad ng paggamit ng dinamita at iba pang uri ng pampasabog na nakakasira sa mga tirahan ng mga isda sa karagatan. At ang trawl fishing, kung saan ang mga mangingisda ay gumagamit ng malalaking lambat na may pabigat.
At ang malaking suliranin sa polusyon. Ang patuloy na pagkasira ng ating mga anyong tubig dahil sa mga polusyon na nagmumula sa mga tahanan, agrikultura at industriya. Ang pamahalaan ang pangunahing namamahala sa pagpapatakbo ng ekonomiya at mga sektor nito, kung kaya't sila rin ang nangunguna sa pagtugon ng mga suliranin na kinakaharap ng bawat sektor. Narito ang ilan sa mga programang ginawa ng pamahalaan upang matugunan ang mga problema ng sektor ng agrikultura. Ang Comprehensive Agrarian Reform o CAR. Sa ilalim ng batas na ito ay bibilhin ng pamahalaan ang lupa na pag-aari ng mga individual at ito ay ipapamahagi sa mga magsasaka. Ang landlord ay maiiwanan na lamang ng 5 ektarya. Layunin nito na matulungan ang mga magsasaka na magkaroon ng sariling sakahan. Ang programa ay pinalawak pa matapos maipasa ang bagong batas noong 2009 na kinilala bilang CARP o Comprehensive Agrarian Reform Program Extension. Ang Rice Tarrification. Taong 2019 nang mabuo ang Republic Act 11203 o Rice Tarrification Law, kung saan pinalitan ang quantitative restrictions o pagbibigay ng limitasyon sa bigas na inaangkat sa bansa ng tariff system o taripa. Ang taripa ay isang uri ng buwis na ipinapataw sa mga imported na produkto. Ito ay nagbigay daan sa pagkakabuo ng RCEF o Rice Competitiveness Enhancement Fund na naglalayong makapaglaan ng 10 bilyong piso para sa pagbili ng makinarya at iba pang kagamitan para sa pagsasaka, pag-aaral at pag-uunlad ng mga binhi, pautang sa mga magsasaka at iba pang serbisyo para sa sektor ng agrikultura. Food Security. Ayon sa United Nations Committee on World Food Security, ang seguridad sa pagkain ay nangangahulugan na ang lahat ng tao sa lahat ng pagkakataon ay may sapat, ligtas at masustansyang pagkain para sa isang aktibo at malusog na buhay. Ang isa sa programa ng pamahalaan upang tugunan ito ay ang Philippine Food Security Information System. Ito ay isang web-based system ng impormasyon na naglalayong pahusayin ang pagpaplano, pagpapatupad at pagsusuri sa seguridad ng pagkain sa pamamagitan ng pagbibigay sa mga tao ng access sa komprehensibong datos patungkol sa sektor ng agrikultura sa ating bansa. Ang sektor ng agrikultura.